Okay, Kap, maganda nga po na. At uh, video interview po ito ah. Ah, pakilala po muna kayo sa ating uh, mga kababayan na nanonood at nakikinig ngayon sa programa ko. Go.
Uh, sa lahat po ng mga kabarangay ko sa Pinagbuhatan, ako po si Artemio Hilario Aguilando, taga-Kinit po, tubong Samar, at ako po ay nakatira na dito sa Pinagbuhatan sa halos dalawampu't limang taon.
Okay, ano po ba ang mga programa nyo, Kap?
Unang-una ho, ang isa pong mariin na ating gustong iparating na programa, yung unang-una ho, yung katiyakan ng palupa sa buong Nagpayong, na kung saan yun po ang matagal ng minimithi ng buong taga-Nagpayong, na kung saan ay mailap sa amin ang tunay na nangyari patungkol sa usaping palupa.
Gawin. Hmm. Okay. Ng mga tiga Nagpayong. Okay. Okay, at uh, ibig nyo sabihin yan ang pangunahing problema ninyo dyan sa ano, Nagpayong.
Opo, katunayan ng Nagpayong po ay meron po sinasabi na politically Pasig, but geographically Taguig, Taytay, and Cainta.
Okay. <laughs> Okay, at uh, sa ngayon, Kap Artemio, uh, sa labanang ito, kailangan matatag ka. Matatag po ba tayo?
Unang-una ho, yung katatagan po ay sinubok na po tayo ng ilang trahedya.
Oh.
Maging sa tao at sa sakuna ay nilabanan natin para ho sa pagsusulong ng katatagan din ng Nagpayong, lalong-lalo na sa Pinagbuhatan.
Okay. Kap, ano po ba yung naging skill ninyo para kayo uh, lumaban bilang kapitan?
Katunayan, hindi ho tayo maituturing na kalaban.
Okay.
Katayo ay katunggali para po sa pagnanais na magkaroon ng makabago at sa taga maayos na paglilingkuran, lalong-lalo na po sa panunungkulan sa buong Pinagbuhatan. Unang-una ay gagawin po natin yung makatao at hindi po tayo mananakot at lalong hindi natin gagawin ang paninikil ng karapatan ng bawat taga-Pinagbuhatan.
At lalong hindi ka naman natatakot.
Hindi po natatakot sapagkat ako ay matagal ng subok at tinakot na ngayon ay naubos na po ang aking takot.
Takot. Okay. At uh, napakaganda ng mga sinabi nyo, no? At uh, doon sa Pinagbuhatan, Nagpayong, lahat po ng lugar dyan ay uh, hindi maganda ang kalsada. Yan isa sa mga programa mo?
Katunayan, kasama po sa ating mga titingnan at unang-una ay talagang tututukan kung saan po ang sinasabing hindi magandang kalsada o problema ng kalsada.
Problema.
Dahil unang-una, meron naman po magandang mga kalsada. Kanya lang, meron ding higit na hindi maganda sapagkat hindi po natututukan ng lalo na po ng ating pamunuang pambarangay yung problema po ng pakalsada sa barangay Pinagbuhatan.
At saka ang uh, nagiging problema po dyan, yung mga tricycle.
No, balagbagan, ah, sobra yung ah, parking, kabilaan. Ano, magagawa nyo?
Siguro po, meron po tayo ng mga programa dyan dahil unang-una, meron po tayong kasama na taga-T P M O na kung saan ay magiging kabalikat natin para sa pagsasaayos, lalo na po na nakahambalang mga kalsada sa, sa buong kalsada ng buong Pinagbuhatan.
Okay, at uh, diyan naman po ay uh, mayroong mga iskinitang maliliit na inireklamo na diyan. Ah, pwede nyo bang ah, pagdating ng ah, pag-upo nyo, ah, magagawa nyo po ba yung papaluwagin yung ah, nasabing kalsada na yan?
Unang-una ho, yung mga problema yan, medyo may kabigatan yan, pero susubukan natin pakiusapan na kung maaari may rerouting o may one-way o di kaya yung lahat na nakahambalang kalsada na mga sasakyan sa kalsada ay maaari po natin pakiusapan at may ilagay sa tamang mga parkingan para po hindi maka, makasagaba, lalo na po sa ibang mga dumadaan.
Okay. Oo, kasi ang uh, pangunahing mga problema dyan sa pinagbuhatan, illegal parking, parkingan, tapos mga maliliit na kalsada, mga kalsada, at walang disiplina.
Unang-una ho, sabihin na natin hindi naman lahat walang disiplina.
Oo.
Nagkataon lang siguro hindi po lahat ng mga tao ay naniniwala na ho sa ilan ng mga paglilingkuran ng ilang nakaupo. Kaya yung iba, maituturing natin pasaway na lamang para mapansin. Pero yan, kung sakaling papalarin tayo, uunahin natin sila na mapapakiusapan para maisaayos ang buong kalsada ng Pinagbuhatan.
Ba, ako kasi pag nag-interview, hindi sakali, positive lagi. No? Gusto ko, lahat kayo manalo. Lalo yung mga ini-interview ko, no? Kagaya ng aking uh, kalugar, Kabro, si Artemio. Dapat suportahan po natin itong uh, takbo ni Kapitan Artemio, no? Aguilando. At uh, itong Aguilando ay uh, meron ako na-interview na Aguilando eh. Diyan din sa lugar ng pinagbuhatan na yan. Ngayon, alam ko magiging matatag kapag ka ikaw ang uh, naging uh, namuno dyan dahil uh, nung araw pa walang kakwenta-kwenta.
Salamat po, salamat po.
Walang kakwenta-kwenta.
Sana po maging ganun po ang mangyari at makiisa na rin ang buong taga Pinagbuhatan sa larangan po kung sakaling tayo papalarin sa bago nating panunungkulan.
Okay. At uh, alam ko mauupo ka dyan eh. Pero huwag laging ano. No? Okay. At uh, bro, kap, kapitbahay, kabarangay, Magtulungan po tayo, tulungan natin si Kapitan Aguilando, no, sa kanyang pagtakbo ngayon at ah, last message sa ating mga kababayan. Go.
Uh, mga kabarangay, ito na po ang unang pagkakataon, lalo na po sa buong Nagpayong, ang makasaysayang Nagpayong ay mayroon pong tumindig at hindi mo kailanman tumalikod sa lahat ng hamon, lalo na po sa antas ng pagsiserbisyo pambarangay. Ako po ay nakahandang maglingkod sa inyo sa abot ng aking makakaya nang meron takot sa Diyos at meron din pong takot lalo na po sa ating kapwa.
Dahil ba?
Kaya umasa po kayo kung ako po ang inyong tatangkilikin, umasa po kayo, pantay-pantay na serbisyo, wala po tayong titingnan, maging kaibigan man o hindi kaibigan. Kung sakali man ay hindi nyo ako tutulungan o tutulungan, pantay-pantay pa rin ang aking trato sa inyo, lalo at kung ako'y makaupo sa pinagbuhatan.
Ang hindi, isa lamang po ang ah, hindi nyo nabanggit, ang senior citizen po.
Kasama po yan sa aming plataforma. Katunayan, maiksi lamang yung ating interview. Sampu po yung ating agenda dyan na gusto po nating ano.
Okay. Number one, ano?
Unang-una, yung sa infrastructure na gagawin natin sa traffic po.
Okay.
Solusyon sa traffic. Meron po tayo dapat gagawin dalawang overpass.
Mm.
Una po, sa harap ng Nagpayong ay Pinagbuhatan High School na kung saan diyan po ay medyo delikado sa mga mag-aaral, lalo na po sa tawid ng mga bata, lalo sa araw na may pasok.
Okay.
Pangalawa po, yung overpass sa tapat ng Iglesia ni Cristo na kung saan ay medyo delikado ang ating mananampalatayang kaibigang Iglesia. Doon po sa mga lugar na yan ay gusto nating matutukan para po lahat naman ay hindi naman sila malagay sa alanganin bagkus sila ay malagay sa maayos.
Kailanganin. Okay. Thank you.
Maraming salamat po.
Okay. Thank you, Kap. At